Hello guys at welcome sa isa na namang short tutorial video. Naging araw ay ituturo ko sa inyo kung paano mag-scan ng documents gamit ang cellphone. Pero bago yan ay huwag kalimutan na mag-subscribe at itap ang share at like button para makatulong sa aking small channel.
Kailangan lang natin mag-download ng CamScanner. Meron yan sa Google Play Store. Pwede nyo i-download yan for free. Kaya na-download ko na tong CamScanner, kaya open na natin. Kaya sa pag-scan ng documents, pwede nyo siyang i-scan ng diretso at pwede rin namang i-upload nyo o i-import nyo sa inyong gallery. Kaya sample ko lang, i-scan ko yung aking I D. Pwede nyong itap dito sa Scan New Docs or dito sa taas yung Smart Scan. Tapat nyo lang yung I D nyo tapos pindutin nyo yung nasa gitnang button. Mag-i-scan na yan ng kusa. Okay, so yan, na-scan na siya. Makikita nyo nakakrop na yung pinaka-I D. Okay, tapos itap nyo lang yung check dito sa may kanan sa baba. Ah, para ma-save, tap nyo lang yung three dots dun sa baba sa kanan. Tapos piliin nyo yung save to gallery. Ayan, nakasave na siya sa gallery. Pwede rin naman diretso nyo isend sa email. Tap nyo ulit yung tatlong dots dun sa kanan at hanapin nyo yung email. Okay, tapos input nyo yung inyong email address at saka itap nyo yung okay. Tapos pili lang kayo ng format. Pipiliin ko yung P D F. Okay, so yan. So pwede nyo nang isend sa email. Pwede nyo naman palitan yung email address kung kanino nyo isisend. Kung halimbawa naman nakasave na sa gallery yung inyong documents, i-tap nyo lang tong import images. Tapos piliin nyo lang yung image na gusto nyong i-scan. Tap nyo yung select. Tapos tap nyo yung arrow sa baba. Then tap nyo yung check dun sa right side sa baba. Okay, so yan, na-scan na siya. So pwede nyo na ulit siyang i-save. Yung tatlong dots dun sa baba, tapos save to gallery, or pwede nyo ring isend diretso dun sa email, kagaya ng steps na ginawa natin kanina. So yan, napakadali lang naman gawin. Hindi na kayo kailangan gumastos para magpa-scan. Pwede nyo na siya ipa-print diretso.
Hanggang dito na lang po ang aking video. Sana ay nakatulong ito sa inyo kahit papano. Please subscribe, like and share this video. Maraming salamat po.